Silipin na natin mga brad yung ginawa nila gatanghali. O, nakataas na si Pare Buknoy. Tatlong patong na lang, apat na patong na lang. Tapos na. Si Tope nakatapos na rin. Yung dalawang poste natin, bubuhusan na. Ihahabol pa isang forma. Tupe. Yun. Ihahabol din yan, Tupe. Tataas. Para bukas eh, forma tayo lahat.
Yeah, boss.
Mga kabrad natin, ito mga kasama, oh. Mga brother, oh.
Sa bahay.
Pare, ayos lang. Ko, ano, okay na? Bubuhusan na yan. Good.
Bubuhusan na, boss Tali.